Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Tayo ay lumaban para sa ating kalayaan. Ito ang kalagayan sa kasalukuyan. Hindi pa makamit ang nais nating kalayaan. Tuta ang gobyerno, papit ang pangulo. Sinusunod lahat pag-utos ng dayong estado. Maraming argabyado at marami ng reklamo. Ultimo bigas ay kanilang itinatago. Hindi ko lubos maisip ang bayan ko'y naghihirap. Hindi ka aangat kahit ikaw pa ay may sikap. Manawagan para sa katotohanan at mamulat. Huwag tayong magpapigil na gawin ang nararapat. Isiwalat mga kaisipang tila daluyong. Karapatan ng masa tuluyan nating isulong. Sumalubong sa sigaw ng panlipunang pagbabago. Anihin ang paglaya sa bigwas ng proletaryo. Humayo, krusada ng sabay ng Pilipino. Itapon sa kumukulong asupre ang tirano. Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago, walang pagbabago, walang pagbabago. Tuta at pasista pa din ang gobyerno. Walang pagbabago, walang pagbabago. Magpahanggang ngayon, gutom pa din ang mga tao. Walang pagbabago, walang pagbabago. Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago. Papit at tuwad katulad ng ibang pangulo. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban.
Ang tao, ang bayan. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Tayo ay lumaban para sa ating kalayaan. Magpakilos at sa alon ng pag-asa ay magpaagos. Lumabas ka ng kalsada at bumaklas sa pagkagapos. Ang utak ay ihasa, simulan ng pagragasa. Alamin ng tunay at kung sino ang nagpapasasa sa yaman ng ating bayan na kinuha ng dayuhan, mga naghahari-harian, kawatan sa yaman, pati pinunong tuta hangad ay sobra-sobrang kita. Pero problema ng bansa'y hindi man lang makita. Ngayon ay babaguhin at ngayon ay tatapusin. Walang mga alipin kung walang paaalipin na uring manggagawa at uri na magsasaka na siyang tunay na sandigan sa ating pakikibaka, na may prinsipyo at paninindigan na tinatanganan at may konkretong pagsusuri sa konkretong kalagayan. Lahat magkaisa tuloy sa paglalakbay at tutunguhin ng sabay, rurok ng tagumpay. Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago, walang pagbabago, walang pagbabago. Tuta at pasista pa rin ang gobyerno. Walang pagbabago, walang pagbabago. Magpahanggang ngayon gutom pa rin ang mga tao. Walang pagbabago, walang pagbabago.
Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago. Papit at tuwad katulad ng ibang pangulo. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban.
Bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Tayo ay lumaban para sa ating kalayaan. Ilang taon na ang lumipas, ang batas ay kumukupas. Malaya na nga ba ang Pinas kung ang hustisya hindi patas? Buksa krisis ang Pinas, likas na yan ang mailagas. Uy, sa presyo tumaas at titinago ang bigas. Ang pagbabago ay tahaki, pagkakaisa ang siyang layon. Pagsistema ay baguhin ating bansa ay palayay. Makita ang ating lakas sa pag-abot ng pag-aata. Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago.
Walang pagbabago, walang pagbabago. Pasista pa din ang estado. Walang pagbabago.
Bago, walang pagbabago. Magpa hanggang ngayon, gutom pa din ang mga tao. Walang pagbabago, walang pagbabago. Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago.
Labis na paulit-ulit na ibang pangako. Mga politikong hangal sagad-sagad sa panluloko. Ang solo ilalabas sa soberanya. Sinigil paglingkuran ng aking bayan, yan ang tanging papel. Kami ay laging gigil, kaya minsa'y napapasabak sa laban ng marali. Tatanggap na mapahamak, pero pag dugo'y tumana, umiiral na ang puot. Hindi ko matutumba na lang sa isang putok. Ito na nga ang sagot sa libong buhay na kinitil ng dayong agila kolonyalistang manupu, manum, ah, shit, manum, mapanupil ang tulad ko. Kahit papaslangin pa nila ako, marami pa rin magpapatuloy ng nasimulan ko. Kaya't imperialismo ibagsak at durugin. Ang tamang daan ay tutungo na sa atin at ating makikita pagbukang liwayway. Darating din ang oras, pulang bandera iwawagayway. Sa rehimeng Aquino, walang pagbabago.
Walang pagbabago, walang pagbabago. Tuta at pasista pa din ang gobyerno. Walang pagbabago, walang pagbabago. Magpahanggang ngayon, gutom pa din ang mga tao. Walang pagbabago, walang pagbabago. Sa rehimen Aquino, walang pagbabago. Papit at huwad katulad ng ibang pangulo. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Tayo ay lumaban para sa ating kalayaan.
Maraming salamat.